Magbubulag-bulagan ka na lamang ba? Magtutulog-tulugan, gumising ka. Ito na ang oras para lumaban. Huwag kang umatras pag nasa katwiran. Panatilihing bukas ang isipan, katotohanan ang ating sandigan. Sa kadiliman, huwag matatakot, pagkat liwanag ang siyang babalot sa ating bayang Pilipinas, sa ating bayang.
Hello, magandang araw sa inyong lahat. So bago ang lahat mga kababayan ko, shout out muna dito sa nag-request ng video na to, si Sir, anong name mo, sir? May YouTube ano to eh, may YouTube name to eh. Nakalimutan ko na kung anong YouTube name ni Sir, si Jamir Anastasio. So finorward niya sa akin tong ano, shout out Sir Jamir. O shout out sa mga regular viewers, RBS, Sir El Jaco, Ma'am Lenny Gonzalez, Sir Bax Ayan, Misteryoso, Squeaky Pickles, hello. Shout out sa inyo lahat. Si Ma'am Chin, regular na si Ma'am Chin na nanonood. At kung sino pang nanonood ano. <laughs> Shout out sa inyo lahat. So ito, papanoorin natin to. Finorward sa akin eh. Di umano daw, may power daw yung ano, yung security guard na mapagalaw yung balloon. 'Di ba? Papagalawin niya yung balloon ni ano, ni Manong security guard. So ito, do sa umpisa, ito kasi highlight lang to. 'Di ba? Hindi ito yung umpisa ano, pero makikita niyo dito sa umpisa.
Diyan na lang siya, kuya. Lo, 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 lo. Oh, balik daw doon, balik. Balik, balik doon, balik. Pabalik niya, oh. Oh, bumalik, oh, lo, lo. Lo, si kuya.
Galing, 'di ba? Galing. Ito ay nangyari sa bus station ng DLTB daw sa Buendia. Tama ba ako? Akala ko dati BLTB. DLTB pala. <laughs> So ito di umano daw may power daw si ano, si kuya na security guard na mapagalaw. Panoorin natin yung kabuuan ha. Isa pa, i-play ko lang ha, then saka natin analyze.
Ang galing, oh, si kuya, oh. Ang galing ni kuya, oh. Kuya, may tali yan, wala? Walang tali yan, sure? Grabe.
Ginagawa mo, kuya. Grabe si kuya, oh. La, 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 lumipad. La, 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 si kuya. La, tumakas, tumakas, kuya, tumakas. Tumakas, kuya, tumakas. Tumatakas, grabe, ang galing ni kuya, oh. Gwardiya rito sa DLTB, oh. Grabe yung ginagawa ni kuya, oh. Parang may mic, ah. Oh. Ayun, oh, kuya. Grabe ka, kuya. Galing mo, kuya. Grabe yan, kuya. Grabe yan. Ah. Kuya, grabe si kuya sa DLTB, oh. Dami na mamangha rito kahit mga driver, oh.
<laughs>
Grabe ka, kuya. Isa pa nga, kuya, isa pa nga. Pa nga, kuya. Baka di na sumunod yan. Grabe si kuya, oh. Papasunod niya. Ayan na naman, oh. Ayan na naman, oh. Ayan na naman, oh. Ayun, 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 oh. Oh. Pinapatayo ni kuya. Ayan, ayun, ayun. Aangat, oh. Tayo, oh, ayun, ayun, tayo, tayo. Oh, ayun, oh. Ayun, oh, grabe, oh. Hello. Hello. Grabe si kuya, oh. Oh, ayun, ayun, oh. Grabe si kuya, oh. Parang siyang may inuutusan siya, oh. Doon talaga punta niya, oh. Papasok doon sa may pinto. Ayan, oh. Grabe, oh. Hello. Grabe si kuya talaga, oh. Diyan na lang siya, kuya. Lo, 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 lo. Oh, balik daw doon, balik. Balik, balik doon, balik. Pabalik niya, oh. Oh, bumalik, oh, lo, lo. Galing. Lo, lo, lo. Grabe ka, kuya. Lo, lo, grabe si kuya. Grabe kuya, no, doon sa mayan. Galing, galing ni kuya.
Ano sa tingin niyo doon? Grainy ba yung ano, yung audio ko? Okay na? Ano sa tingin niyo dun sa ano, dun sa nangyari mga men? Ano ba 'yon? Paranormal ba 'yon? Pag-aralan nga natin, pag-aralan natin. Itong ano, ang pinaka-highlight kasi ng video nito nung inutusan ni Kuya, nakaka-impress nga naman. Diba?
Talaga, oh.
Kung mapapanood nyo to mga men, tamo ha.
Diyan na lang siya, kuya.
Inutusan niyang bumalik.
Oh, balik daw doon, balik. Balik, balik doon, balik. Pabalik niya, oh. Oh, bumalik, oh, lo, lo. Lo, si kuya, ang galing.
Bumalik, di ba? Galing, no? Paranormal ba yon? No. Hindi yung paranormal. Ano lang yon? Ang balloon kasi, yung mga balloon na ganyan, gawa yan sa ano, sa Ay gawa. Ang laman ng balloon na yan ay may helium. Alam niyo yung helium? Yun ang pinaka-lightest na gas. 'Di ba? Yun ang madalas na ginagamit sa balloon kaya lumilipad, yung helium. Kaya nga pag in-inhale mo ang helium sa sobrang gaan niyan, nagbabago yung boses mo diyan eh. Kasi nga nagmamadali yung air na lumabas sa lungs mo. Nagiging squeaky ka diyan eh. Squeaky Pickle, shout out. Di ba pagka inano mo yung ano, ngayon, ito kasing balloon na to, random lang naman yung galaw niya, men eh. Tignan mo ha, most of the time, hindi naman siya talaga sinusunod.
Oh, si kuya oh. Galing ni
Alisin natin yung narration na, hindi naman talaga siya sinusunod. Ginaganon niya lang, sinusundan niya lang kung saan pumupunta yung balloon. Hindi siya ano, hindi siya paranormal. Walang power si kuya. 'Di ba? Ito nga pinapapunta, halika dito, halika dito. Hindi siya sinusunod, men, oh. Nagkataon lang dito sa time na to yung highlight niya. Ayan, 'di ba? O, sinusundan ni kuya yung balloon. Hindi siya sinusunod. May chance na inano na niya. Kinapitan niya na. Ito yung nakapagda. Kung sumusunod sa kanya, hindi mo nakakapitan yan, men. Halika dito. 'Di ba? Uutusan niya na lang pabalik yung balloon, pero hindi. 'Di ba? Mukhang palyado na talaga tong mixer ko. Hello? Hello? Ayusin ko lang ah. Hello, okay na yung sound. Sige, pagtiyagaan nyo na kung ano. Basta naririnig nyo kung nang maayos. So, di ba nakita natin yung part na yon? Bakit mo dinakot yung bola? I mean dito, ba't mo kinuha? Nauutusan mo pala, men, eh. Bakit mo pa kailangan kunin? 'Di ba? Ayan oh. Hahawakan niya yung bola, then inano niya. 'Di ba? Kung nauutusan mo yan, dapat pag alika dito, pag ginanon mo, susunod sa'yo yan. 'Di ba? Then ang pinaka-compelling sa video na to ni Kuya dito sa part na to, oh. Sana ba 'yon? Ito yung pinagmamalaki nung ano
Parang siyang may inuutusan siya
nung ito yung pinagmamalaki nung kumuha ng video.
oh. Doon talaga punta niya oh. Papasok doon sa may pinto.
Kasi ito yung highlight ng video eh. Talaga namang inutusan niya, bumalik naman talaga yung lobo, yung balloon.
Ayan oh. Grabe oh. Lo. Grabe si kuya talaga oh. Diyan na lang siya kuya. Lo, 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 lo.
Oh, balik daw doon, balik. Balik, balik doon, balik.
Diba bumalik?
Pabalik niya, oh. Oh, bumalik, oh, ala, ala. Galing. Ala, ala, ala.
Impressive ba yung nangyari? Bumalik ba talaga? No. Alam niyo kung bakit? Hindi naman bumalik doon sa ano eh, lumampas pa nga eh. Kung inuutosan niya yan, tinuturo niya kung saan pupunta yung balloon. O doon dapat sa corner na yon kung saan ang galing. Eh yung balloon,
Balik daw doon, balik. Balik, balik doon, balik.
gumanon, di ba?
Balik niya, oh. Oh, bumalik, oh, ala, ala.
Babalik. Pero lumampas man, hindi naman siya talaga sinunod eh. Ang nakikita ko dito, random na ano, random na hangin lang naman yan. Nagkataon lang talaga nung, oy, bumalik ka doon. Bumalik yung balloon. Pero hindi naman talaga siya sinundan eh. Lumampas pa nga doon sa ano eh. Just imagine, ilang minutes tong video na to. Diba? 2 minutes and 25 seconds. Doon sa 2 minutes and 25 seconds na yon, iisa lang talaga yung ganap na sinunod siya. Pero most of the time, yung pag-command-command niya na ng lobo, etc. Eh hindi naman ano, hindi naman talaga siya sinusunod. 'Di ba? OA lang talaga yung nagre-react.
Grabe ka, kuya. Ala, ala, grabe si kuya.
'Di ba?
Grabe.
Kahit yung mga ano, kahit nga yung mga nagko-comment kaya hindi naniniwala eh. Kung titingnan niyo yung mga nag-comment, 'di ba? Pero subukan mo si 88 ang gumawa niya, maniniwala yung mga bobo tanga-tanga nanonood diyan. <laughs> Eh kayo, naniniwala ba kayo doon? Hindi, di ba? O sige, proceed tayo sa next topic. Okay, next video. So, ito naman, pinapareact sa akin ni Sir Joey. Di ba? Pinapareact sa akin ni Sir Joey tong video na to. Alam naman natin, ang kritiko ni Raffy Tulfo eh si Atty. Libayan, di ba? Madalas ang reaction video ni Atty. Libayan sa mga videos ni Sir Raffy Tulfo, ni Senator Raffy Tulfo, na hindi ko naiintindihan, di ba? Just imagine, abogado ang gumagawa tapos nire-reactan araw-araw yung video ni Senator Raffy Tulfo, 'di ba? Hindi naman sinasabihan magnanakaw si Atty. Libayan. 'Di ba? Pero itong mga kupal na ghost hunter na to, na pag nire-reactan mo, ninanakaw daw ang video. 'Di ba? Eh si Raffy Tulfo nga eh, araw-araw na tinitira eh, hindi naman, wala naman nagagawa doon sa ginagawa ni Atty. Libayan eh. <laughs> Anyway, panoorin natin to. May threat daw na nangyari eh. May threat daw eh. So, play natin to mga men.
Fiscal EJ.
Fiscal EJ sa
So, ito yung, ano, ito abogado ni Si Atty Villamor to, ano? Then itong isa si Melo Yap, ito kritiko din to ni Atty Libayan. Play na natin to.
YouTube. Mga audiobook, Sen, parang libro pero nagsasalita lang siya kaya madaling ma-absorb.
May iyak na naman dito ulit.
Ha?
May iyak na naman nakikita ko.
Sino?
May manggagalitin na naman, manggigigil na naman.
Kaya mo na, Sen. Eh,
Hindi, kaya mas gusto ko eh, pag habang nagagalit, natutuwa, promise, I swear to God, natutuwa ako dahil makikita mo yung parang may sakit na eh.
<laughs>
Totoo yun. Mas maganda nga, tuntuwa ko habang gigil.
Ay, basta't may marami ka na makakampi, Sen.
Sabi ko, baka balang isang araw, tumaob na lang, tumaob na lang, tumaob na lang, tumaob na lang.
Kaya huwag kang mag-alala.
Ah. Oo nga naman ano. Parang death wish nga. Death wish. Kumakain po kasi ako ng ano ng Choco Mani. <laughs> Death wish or death threat yan. Parang nga namang ano, ay, hindi, I do believe naman ano, sa opinion ko, pwede namang palusutan ni Raffy Tulfo na syempre galit na galit yon, baka ganyan sinasabi din sa akin ng mga ano yan eh, ng mga ghost hunters yan eh, or mga tangahanga ng mga ghost hunter na huwag kang high blood, huwag kang nang ma-high blood, di ba? Di ba yun ang palusot nila pag hindi na nila nasasagot yung mga argumento na inaano ko. Yan na lang lagi, ano, huwag kang high blood, huwag kang high blood, di ba? Putang ina naman, wala namang kwenta yung high blood eh. Kahit nga, pabor nga sa inyo na matigok ako eh. <laughs> Bigla kayo nagiging concerned pag na-high blood ako. Di ba? Hindi nyo lang kayang sagutin. Ito naman kay Sir Raffy Tulfo na to. Sa akin, hindi sa akin parang, hindi ha, kampi ako kay Atty Libayan. Pero, sa akin parang hindi naman ano yun eh. Hindi naman siguro death wish o death threat. I don't know, ano. Pag fan ka talaga ni Atty Libayan at sinabi ni Senator Raffy Tulfo yun, hindi naman ano, hindi naman death threat. Death threat ba mga kababayan ko? Yung ano? Or death wish? Ulitin nga natin.
May marami ka na makakampi, Sen.
Sabi ko, baka balang isang araw, tumaob na lang, tumaob na lang.
Kaya huwag kang mag-alala.
Ah, baka balang isang araw tumaob na. Mahirap kasi mag ano eh. Hindi, ang unang statement kasi ni Raffy Tulfo dito, parang tamo ha, panoorin nyo.
Sen, parang libro pero nagsasalita lang siya kaya madaling ma-absorb.
May iyak na naman dito ulit.
Ha?
May iyak na naman nakikita ko.
Sino?
May manggagalitin na naman, manggigigil na naman.
Kaya mo na, Sen. Eh,
Hindi, kaya mas gusto ko eh, pag habang nagagalit, natutuwa, promise, I swear to God, natutuwa ako dahil makikita mo yung parang may sakit na eh.
Totoo yun. Mas maganda nga, tuwan-tuwa ko habang gigil.
Ay, basta't may marami ka na makakampi, Sen.
Sabi ko, baka balang isang araw, tumaob na lang.
Kaya huwag kang mag-alala.
Tumaob na lang.
Kasi na-mention ni Senator Raffy Tulfo yung may sakit, then baka balang araw, tumaob na lang or tumumba na lang. I don't think na parang ano. I don't know ano. Hindi, pwede rin. Open for interpretation kasi yun eh. Sa akin, nung una narinig ko, parang wala naman. Pero the more na pinapakinggan ko, parang nga naman palang death threat, ano? Or death wish. Ano sa tingin nyo, mga kabatas natin? Kasi ano ha, hindi siguro, kaya siguro naiisipan na parang death threat yan kasi nga kilalang kritiko si Atty Libayan ni Senator Raffy Tulfo. Di ba? Araw-araw na nire-reakan ni Atty Libayan si Senator Raffy Tulfo at pinipinpoint yung mali dun sa ginagawa ni Raffy Tulfo. Kaya siguro nakakapag-isip tayo dahil kritiko siya ni Raffy Tulfo. Pag nagsalita si Raffy, baka tumumba na lang. Parang threat nga naman yun, ano? Di ba? Oo nga, no? Hindi, medyo nare-realize ko rin habang inuulit ko. Magpatuloy pa nga natin.
Tumaob na lang. Tumaob na lang.
Ah, wag naman. Ah, wag naman. Ah, wag naman. Ah, wag naman.
Hindi, dahil sa sobrang sama ng loob. I mean, sa sobrang gigil. Hindi kasi kuminsan nakikita ko, wala akong
Ah, oo nga, no? Parang uncomfortable siya, no? Oo nga, no? Parang ano siya, nasabi, oy, ba't mo sinabi yun sa Raffy Tulfo? Parang mayayari, parang maano tayo sa public. Hindi, siguro, feeling ko ganito, ano, hindi naman talaga nag-death threat si Raffy Tulfo. However, dahil abogado to si Attorney Villamor, parang naisip niya na, nako, baka mamaya mabigyan ito ng meaning ng kaaway natin. Diba? Inuulit ko, kakampi ako ni Attorney Libayan ha. Pro Attorney Libayan ako kaysa kay Raffy Tulfo. Ang ano ko lang talaga, Yung pagsasalita, siguro out of nowhere, nasabi niya, siguro sa inis na rin ni Raffy Tulfo eh, no? Hindi, kasi tayo mga kababayan ko, magiging objective lang ako ha. Nangyayari din naman sa atin minsan yan, ano? Halimbawa, pag may galit tayo sa isang tao, hindi mo naman talaga balak ipapatay. Di ba? Minsan nakapagsalita tayo, nakakabwisit siya, no? Sarap barilin sa ulo. Di ba mga ganon? Balang araw yan, tinan nyo, ano, may mga nagsasabi sa akin yan eh. Balang araw yan, makakahanap ng katapat yan. Di ba? Pag galit ka sa isang tao, nasasabi mo yun eh. Then siguro, dahil nabigla si Raffy Tulfo na nasabi niya yun, nasabi ni Attorney Villamor na wag naman. Parang ano nga naman siya. Pero feeling ko wala naman. Para sa akin ha, wala naman. Pero kaya lang, syempre, pag nagsalita si Raffy Tulfo ng ganon, sa mata ng kaaway niya, pwedeng bigyan ng interpretasyon yun eh. Na nagte-threat siya eh.
<laughs> Ano dito? Yung bang sa sobrang gigil na gigil na, kumbaga,
Sherry, ba't tuwan-tuwa ka, Sherry?
ginawa na lang mission sa buhay yung magalit. So, yung, makikita mo yung gigil talaga. So, darating yung time, baka sumabog na sa puso. Baka sumabog na sa puso. Baka sumabog na sa puso.
Baka sumabog na sa puso ang alin.
Atakihin. Eh ako naman handa magpadala ng bulaklak. Eh ako naman handa magpadala ng bulaklak. Eh ako naman handa magpadala ng bulaklak. Eh ako naman handa magpadala ng bulaklak.
Oo nga naman. Oo nga naman. Yung una palalampasin ko pa eh. Yung pangalawa na nag-explain siya. Pero parang oo nga naman ano. Para talagang death threat na to. <laughs>
<laughs> Di ba? Anyway.
Hindi ano sa attorney. Parang sinasalo ni...
Anyway. <laughs>
Basta tayo, Sen, ano lang tayo. We will do things in accordance kung ano man yung, we will defend our position in accordance with the law. Basta susuportahan natin lahat ng basis, lahat yung mga defense, mga argument natin.
Iyak ng iyak daw, sabi ni...
Ha? Meron?
Iyak ng iyak, sabi ni...
Hindi, ako nung una, pinapalampas ko pa eh. Pero yung nag-mention ng bulaklak, hindi naman siguro death threat, pero death wish. 'Di ba? Hindi naman death threat. Death wish sa akin. Para sa akin ha. I don't know sa inyo. 'Di ba? Parang nakikita ko naman bakit handa kang, ba't mo sasabihin handa ka magpadala ng bulaklak? 'Di ba? Tapos dun sa video na yun, parang halatang apektado na si Raffy Tulfo dun sa ginagawa ni Atty. Libayan na kunyari tatawa-tawa siya. Diba? Dahil kung tutusin, kung hindi ka apektado, hindi mo papansinin yan, men eh. Tama ba mga ghost hunters? <laughs> Pag hindi kayo apektado, hindi nyo papansinin yung kritiko nyo. Diba? Doon ako na ano doon sa magpapadala ng bulaklak eh. Parang off nga naman yun, men. Hindi siya... I don't know, ano. Ayoko naman sabihin na pinagbantaan ni Raffy Tulfo. Pero yung sinabi niya na handa siya magpadala ng bulaklak, death wish yun eh. Hindi, maliban na lang kung may mai-highlight pa kayo na death threat yung ginawa ni Raffy Tulfo. Kinda, no? Kinda. Pero mas leaning ako doon sa death wish eh. Yung gusto mamatay yung tao. Hindi mo naman pinagbabantaan. Hindi, gusto ko marinig ang opinion nyo ha, doon sa sinabi ni ano. Nung una, pinapalampas ko, parang wala lang. Wala lang naman, di ba? Nasabi mo lang. Pero, nung nakikita ko na yung si Attorney Villamor na parang uncomfortable na dun sa sinasabi ni Raffy Tulfo. Then, yung magpapadala ng bulaklak, di ba? Anyway, paki-comment na lang po sa baba. Ano masasabi niyo dito? Maraming salamat po. Bye-bye.
Every time I feel alone, like the walls are caving in, like I never win, like it's crawling under my skin. You're the antidote. Even when it hurts.